Binawi ng It's Showtime host na si Vice Ganda ang kanyang unang naging pahayag sa social media kahapon na magsosorry siya live on air sa isang contestant na Searchee sa Especially For You. Ang kwento kung bakit binabawi ni Vice Ganda ang sinabi niyang magpa-public apology siya ay matapos nilang makausap ng personal sina Axel at Christine kahapon sa Showtime. Ayon sa naging statement ni Vice sa closing ng Showtime kanina, binawi daw ng Searchee na si Christine yung sinabi niya sa TikTok video niya na hindi siya sinubukang halikan ni Searcher Axel. Totoo daw na na-off siya at hindi siya naging komportable sa ginawa ng Searcher. Nireview din daw ni Vice Ganda at ng buong Showtime management yung beso incident sa bawat anggulo ng mga kamera at napagtanto umano nilang mali daw talaga si Searcher Axel. Narito ang naging full statement ni Vice Ganda. Ang ginawa naming reaksyon, ang pagko-call out namin ay base sa nakita namin. So I said I will say an apology. Ngunit bago ko po gawin yun dito sa Showtime, nag-usap-usap kami ng staff ng Showtime, ng aming management at kaming mga host at pinag-aralan po namin ang mga pangyayari kasama na din ang mga psychologists ng Showtime. At nakausap po naming muli si Axel at si Christine. At dahil po doon, gusto ko pong sabihin na pinabawi ko yung tweet ko na I will say an apology because I do not need to apologize for what I did. Ito po ang aking paniniwala at paniniwala namin na hindi namin kinakailangan na mag-apologize because what we did was right. Again, nakausap po sila at si Christine base doon sa kanyang TikTok video nung sinabi niyang hindi siya na-off. Pero nung nakausap namin siya ulit kahapon, sinabi niyang talaga namang na-off siya. Talagang na-off siya at meron siyang naramdaman na hindi siya komportable sa ginawa nung Searchee. At dahil na-off si Christine, naniniwala kami na hindi mali na kinall out namin si Axel dahil karapatan ng isang babae na tumanggi o umalma. So ayon na nga mismo kay Vice Ganda, tama ang ginawa niyang pagko-call out at pamamahiya live on air dun sa contestant na si Axel. Pero ang lubos na hindi maisip ngayon ng mga netizens, bakit nagbago ng statement itong searcher na si Christine? Nung nagpost kasi siya ng TikTok video niya kamakailan, ay ipinagtanggol niya si Axel at wala daw itong binalak sa kanya. Pero nung muli siyang nakausap para sa investigasyon ng Showtime, ay binawi niya yung nauna niyang sinabi sa TikTok at ayon nga sa kanya eh na-off naman daw talaga siya. So sobrang gulo ng naging sitwasyon dahil sa kanya. Nung una pa lang daw dapat eh sinabi na niya agad na hindi niya nagustuhan yung pagbebeso sa kanya nung searchee na si Axel. Samantala, narito naman ang naging komento ng mga netizens. It's good na nakiusap siya na tigilan ng followers niya si Axel. Pero as for the girl, she makes the situation worse. Dapat pala di na siya nagpost sa TikTok ng explanation niya para lang i-backtrack niya kinabukasan. Lahat sa senaryo na to nagkagulo-gulo. Weird yung pagbawi ni Christine. I understand naman na pwedeng umayaw sa beso. But for Axel, I still don't think na may mali siya yung beso or shoulder bump kasi patawa siya the whole time. The fact na ang bilis nila na pagalitan siya live on T V before, before asking either of them kung ano ba nangyari, before they jump the gun about possible charges, yon ang off. Good na hinahandle nila privately but the damage is done.